Viral ngayon ang sikat na personality at impersonator na si Taylor Sheesh matapos siyang saktan ng isang lalaki habang nagpe-perform siya nitong nakaraang araw. Naganap ang nasabing insidente ng pananakit kay Taylor Sheesh o mas kilala bilang si John Mac Coronel sa isang concert o performance niya sa bayan ng Bayambang sa probinsya ng Pangasinan para sa isang fiesta doon. Makikita sa screenshot ng isang video na tila kinarate ng isang hindi nakilalang lalaki si Taylor Sheesh habang siya ay kumakanta. Agad na natigil ang performance dahil talaga namang nasaktan ang sikat na impersonator ni Taylor Swift. In full view pa ng audience ang nangyari, kaya naman lalong hindi lubos maisip ng mga netizens kung papaano ito nagawa ng lalaki. Ayon sa mga audience na nakakita, tawang-tawa pa daw yung nasabing lalaki sa kanyang ginawa. Pero buti na lang at agad ding dinakip ng event security yung lalaki. Ibinahagi mismo ni Taylor Sheesh na natrauma siya sa naganap na insidente. Ayon sa kanyang social media post, "This is traumatic. I'm shaking right now." Dinumog ng pagsuporta mula sa mga fans at netizens si Taylor. Hindi daw dapat ito dinadanas hindi lang ng isang sikat na personalidad, kundi ng kahit sino man. Wala umanong karapatan ang kahit sino na manakit ng kapwa niya. Nakarating naman ang viral na insidente sa mayor ng Bayambang na si Niña Jose Quiambao. Kinundena niya ang naganap na pananakit kay Taylor Sheesh at nangakong kakasuhan ang nasabing lalaki na ngayon nakakulong na at naghihintay na lang ng isang formal na complaint. Ayon sa opisyal na statement ni Mayor Niña Jose, "I apologize and say sorry to Taylor Sheesh and to all those who have been offended, especially the LGBTQ community. Again, inuulit ko, our administration and LGU Bayambang strongly supports and we really love our LGBTQ community. Kaya I'm very upset and I will make sure again that justice will be served. We condemn the actions of this certain person with a name that starts with E and we will make sure that justice will prevail. Right now, this individual is in prison." Samantala, pinuri naman ng mga netizen si Taylor Sheesh dahil pagkatapos pala ang ginawa sa kanya ng lalaki ay ipinagpatuloy niya pala ang kanyang performance. Hindi niya ininda nung time na yon ang nakakatraumang experience niya basta't mapasaya niya ang mga nanonood doon. Pwede na sana niyang ipatigil ang performance dahil nasaktan siya, pero nanaig ang professionalism niya. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "Sorry Taylor Sheesh, you experienced this. We are not tolerating people from our town to disrespect anyone. We are really sorry and please know that we had a great time and you did perform well. We really enjoyed the night. Congratulations. You have my respect. Ito yung kagabi. Grabehan si kuya. Tawang-tawa pa sa ginawa niya. Nakakahiya but Taylor Sheesh handled it professionally and pinasaya pa rin kami. I'm from Bayambang. Did not attend the event but was watching via live stream from time to time and I am furious at what happened to her. I am just glad that our beloved Mayora isn't taking this offense lightly. I hope Taylor Sheesh feels better and we are sorry for it."